Madalas nababanggit ang mga tachyon sa mga malalalim na usapan tungkol sa physics. Kung nandito ka para tuluyang maintindihan kung ano sila at bakit sila mahalaga, nasa tamang lugar ka. Malapit mo nang tuklasin ang isang ideya na kakaiba na maaring magpabago sa pagkaintindi mo sa bilis, espasyo, at oras. Sasagutin ng videong ito ang mga mahahalagang tanong: mayroon nga bang mas mabilis pa sa liwanag? Ano ang nagpapamisteryoso sa mga tachyon? Kaya ba talaga nila tayong palabasin sa mga batas ng oras, o sila ba ay mga kathang-isip lamang sa matematika? Isipin natin ang isang karera sa pagitan ng isang maliit na butil at isang sinag ng liwanag. Handa, puwesto, takbo. Sa ating pag-iisip na eksperimento, ang sinag ng liwanag ay mabilis na tatakbo sa bilis na 186,000 milya kada segundo, ang pinakamabilis na bilis sa kalawakan. Paano kung may isang bagay na mas mabilis pa sa sinag ng liwanag? Paano kung ang isang maliit na butil ay laging nananalo sa karerang kosmiko? Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga tachyon, ang mahiwagang theoretical na mga butil na, sa teorya, ay mas mabilis pa sa liwanag. Maghanda para sa isang pakikipagsapalaran na mas mabilis pa sa liwanag. Ang mga tachyon, na binibigkas na tachyon, ay mga hypothetical na mga butil. Ibig sabihin, naisip ito ng mga siyentipiko, ngunit wala pang nakakakita nito sa totoong buhay. Ang nagpapa-espesyal sa mga tachyon ay ang mga ito ay laging mas mabilis kaysa sa liwanag. Kung mayroon ngang tachyon, hindi ito maaaring bumagal sa bilis ng liwanag o mas mabagal pa. Sa katunayan, mananatili itong mas mabilis pa sa bilis ng liwanag magpakailanman. Kabaliktaran ito ng kung paano natin naiintindihan ang lahat ng bagay sa kalawakan. Hindi mo maaaring pabilisin ang isang bagay sa bilis ng liwanag, at ang mga tachyon ay hindi maaaring bumagal ng higit pa doon. Nagsimula ang ideya ng mga tachyon noong 1967 nang imungkahi ng pisikong si Gerald Feinberg ang kanilang pag-iral sa isang siyentipikong papel. Inalam ni Feinberg kung ano ang mangyayari kung ang ilang solusyon sa espesyal na teorya ng relativity ni Einstein ay palawigin sa matematika. Ayon sa relativity, ang mga particle na may masa ay hindi maaring umabot o lumampas sa bilis ng liwanag. Pero binaliktad ni Feinberg ang tanong, paano kung ang isang particle ay mas mabilis na sa liwanag mula pa sa simula? Gamit ang mga equation ng espesyal na relativity, ipinakilala niya ang konsepto ng isang particle na may haka-haka na masa. Ibig sabihin, ang masa nito ay may kasamang square root ng isang negatibong numero. Hindi ito haka-haka na parang peke, kundi isang totoong ideya sa matematika. Ang mga particle na ito, iminungkahi niya, ay maaring laging mas mabilis kaysa sa liwanag at hindi kailanman babagal sa ibaba ng bilis na iyon. Pinangalanan sila ni Feinberg na tachyons, mula sa salitang Griego na tachy, na nangangahulugang mabilis. Ang kanyang trabaho ay puro theoretical, ngunit nakuha nito ang atensyon ng mga siyentipiko at manunulat ng science fiction.
Sa paglipas ng mga taon, lumitaw ang mga tachyon sa mga modelo ng quantum field theory, kadalasan bilang mga palatandaan ng kawalang tatag. Sa string theory, halimbawa, ang pagkakaroon ng mga tachyon sa mga unang modelo ay nagmungkahi na ang vacuum state ay hindi stable. Inayos ng mga susunod na bersyon ng teorya ito sa pamamagitan ng isang prosesong tinatawag na tachyon condensation. Bagamat hindi pa kailanman naobserbahan ang mga tachyon, nanatili silang isang aktibong paksa sa mga talakayan sa theoretical physics, kadalasan bilang mga kasangkapan upang tuklasin ang mga limitasyon ng mga kilalang batas. Bagamat hindi pa napatunayan, ang ideya ng mga tachyon ay patuloy na nagpapasigla sa pag-iisip tungkol sa mas mabilis kaysa liwanag na paggalaw, paglalakbay sa oras, at mga hangganan ng pisikal na realidad. Ang mga tachyon at photon ay parehong mga konsepto sa pisika, theoretical man o napatunayan na, ngunit magkaiba ang kanilang kilos ayon sa teorya. Ang mga photon ay totoong mga partikulo ng liwanag na nakikita natin. Wala silang masa at laging naglalakbay sa bilis ng liwanag sa isang vacuum, mga 299,792 kilometro bawat segundo. Sila ang nagdadala ng electromagnetic force at nakakasalamuha natin sila araw-araw bilang visible light, radio waves, microwaves, at iba pa. Sa kabilang banda, ang mga tachyon ay mga hypothetical na partikulo na, kung totoo nga sila, ay laging mas mabilis kaysa sa liwanag. Hindi tulad ng mga photon na hindi na maaring bumilis pa, ang mga tachyon ay hindi kailanman maaring bumagal sa o mas mababa pa sa bilis ng liwanag. Sa ilang mga modelong theoretical, ang mga tachyon ay itinuturing na walang masa, katulad ng mga photon, ngunit may isang mahalagang pagkakaiba. Mayroon silang imaginary mass, ibig sabihin ang kanilang masa ay tinutukoy gamit ang square root ng isang negatibong numero. Dahil dito, sila ay umiiral lamang sa matematika sa domain na mas mabilis kaysa sa liwanag. Kung ang mga tachyon at photon ay maaring mag-interact ay isang komplikadong tanong. Dahil hindi pa nakikita ang mga tachyon, walang eksperimental na ebidensya na nagpapakita na maaari silang maglabas o sumipsip ng mga photon. Sa theoretical physics, posible na isipin ang mga interaksyon, ngunit ang matematika ay madalas na nagkakaproblema o humahantong sa mga kontradiksyon sa mga kilalang batas ng causality at relativity. Kung ang mga tachyon ay maaring maglabas o sumipsip ng mga photon, ibig sabihin ay maaari nilang maimpluwensyahan o maimpluwensyahan ng mga electromagnetic force na maaring magbukas ng mga pinto sa bagong pisika, ngunit nanganganib din itong sirain ang ating pag-unawa sa daloy ng oras at impormasyon. Nakakatuwa ang mga tachyon dahil hinahamon nila ang isa sa mga pinakapundamental na batas ng sansinukob, ang causality. Ang ibig sabihin ng causality ay ang mga sanhi ay nangyayari bago ang mga bunga, tulad ng pagtulak ng domino bago ito matumba.
Ngunit kung ang mga tachyon, na sa teorya ay mas mabilis pa sa liwanag, ay umiiral at maaring magdala ng impormasyon, maaring matanggap ang mga mensahe bago pa man ito maipadala. Sinasalungat nito ang lohikal na daloy ng oras at lumilikha ng tinatawag ng mga physicist na causality violation. Ipinapakita na ng teorya ng relativity ni Einstein na ang oras ay hindi absolute. Dalawang nagmamasid na gumagalaw sa magkaibang bilis ay maaring hindi magkapareho ng pananaw kung kailan nangyari ang mga kaganapan. Para sa mga bagay na gumagalaw sa bilis ng liwanag o mas mabagal, hindi ito problema, nakikita lang nila ang mga bagay sa ibang pagkakasunod-sunod, ngunit nasa loob pa rin ng mga patakaran ng sanhi at bunga. Gayunpaman, kung ang isang particle tulad ng tachyon ay gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa liwanag, nagiging kakaiba ang mga bagay. Sa ilang reference frame, maaring makita ang bunga bago ang sanhi. Narito ang isang thought experiment. Isipin natin sina Alice at Bob. Si Alice ay nasa Earth at si Bob ay nasa isang spaceship na lumalayo mula sa Earth. Nagpadala si Alice ng mensahe gamit ang tachyon kay Bob. Dahil ang mensahe ay mas mabilis kaysa sa liwanag, mabilis itong natanggap ni Bob. Ngunit dahil sa kanilang relative motion, nakita ni Bob na dumating ang mensahe bago pa man ito ipadala ni Alice. Ngayon, kung sasagot si Bob gamit ang tachyon, maaring matanggap ni Alice ang reply bago pa niya ipadala ang unang mensahe. Lumilikha ito ng time loop kung saan nagpapalit ng lugar ang sanhi at bunga. Kung posible ito, maaari itong humantong sa mga paradoxes, tulad ng pagbabala sa isang tao tungkol sa isang pangyayari bago pa man ito mangyari. Sa madaling salita, sinisira nito ang lohika ng sansinukob. Noong dekada 70, nang simulan ng mga physicist na i-develop ang string theory para pag-isahin ang quantum mechanics at gravity, may nakita silang hindi inaasahan sa matematika, mga tachyon. Ang mga partikulong ito na mas mabilis pa sa liwanag ay hindi lang basta pambihirang eksepsyon. Natural silang lumalabas sa mga equation ng teorya. Noong una, nakita itong isang malaking problema. Ang mga tachyon ay hindi dapat totoong mga partikulo. Ang paglabas nila ay nagmumungkahi na ang vacuum state o ang ground state ng universe ayon sa string theory ay hindi stable. Isipin mong magtayo ng bahay sa lupa na umaalog. Ang presensya ng mga tachyon sa teorya ay parang pagtuklas na umaalog ang bahay mo. Ibig sabihin, hindi tama ang pundasyon. Sa physics, ang instability na ito ay nangangahulugan na ang energy configuration ng universe ay bigla na lang maaring mag-collapse sa ibang bagay, kaya hindi mapagkakatiwalaan ang teorya. Alam ng mga physicist na kailangan nilang ayusin ito, at dito pumapasok ang ideya ng tachyon condensation.
Ang tachyon condensation ay isang proseso na nagmumungkahi na ang mga problematikong tachyon na ito ay hindi senyales ng totoong mga partikulo, kundi mga indikasyon na ang teorya ay gustong lumipat sa isang mas matatag na estado. Kapag nag-condense ang tachyon, ibig sabihin ang unstable state ay nagta-transform sa isang bago at mas stable na configuration, katulad ng singaw na nagko-condense at nagiging tubig. Sa modernong string theory, lalo na sa mga supersymmetric versions tulad ng superstring theory, ang mga tachyon ay maaring tanggalin o maipaliwanag sa paraang hindi na magdudulot ng instability. Kaya kahit na ang mga tachyon noon ay senyales ng isang malaking depekto, nakatulong din sila sa mga physicist na ma-refine ang string theory para maging isang mas stable at consistent na modelo ng universe. Ang pagkatuklas ng isang tachyon ay isang kamangha-manghang tuklas, ngunit napakahirap din dahil ang mga tachyon, kung mayroon man, ay kikilos ng kakaiba kumpara sa ibang mga kilalang particle. Para mahanap ang mga ito, kakailanganin ng mga siyentipiko ang mga lugar na may napakataas na enerhiya, mga lugar kung saan maaring lumitaw ang mga kakaibang particle sa isang iglap. Ito ang dahilan kung bakit ang mga particle accelerator, tulad ng Large Hadron Collider, ay madalas na itinuturing na pinakamagandang lugar para sa ganitong paghahanap. Pinagbabangga ng mga makinang ito ang mga particle na halos kasing bilis ng liwanag, na lumiliha ng isang pagsabog ng enerhiya kung saan maaring mabuo ang mga kakaibang particle. Kung ang isang tachyon ay malikha sa isang particle accelerator, hindi ito gagalaw ng mas mabagal o kasing bilis ng liwanag tulad ng ibang mga particle. Sa halip, ito ay agad na lilipad ng mas mabilis pa sa liwanag, kaya napakahirap itong subaybayan. Sa teorya, ang isang tachyon ay maaring hindi mag-iwan ng bakas sa mga detector na idinisenyo para sa mga ordinaryong particle. Ang senyales nito ay maaring lumitaw bilang isang kaibang nawawalang enerhiya o bilang isang naantala o hindi inaasahang reaksyon, isang bagay na hindi hinulaan ng mga karaniwang modelo. Ang ilang mga physicist ay nag-iisip na kung ang mga tachyon ay nakikipag-ugnayan sa mga regular na matter kahit kaunti, maaari silang lumikha ng isang natutukoy na pagkagambala o pagbabago sa mga pattern ng enerhiya at momentum. Sa ngayon, wala pang ganitong senyales ang naobserbahan. Walang nakitang kilos ang mga eksperimento na nangangailangan ng tachyon para ipaliwanag ito. Maaring ibig sabihin nito ay wala talagang mga tachyon, o maaring ibig sabihin nito ay napakahirap nilang matuklasan. Maaring hindi sila nakikipag-ugnayan sa normal na matter o sa mga paraan na hindi pa natin naiintindihan.
Hangga't hindi nakikita ng mga siyentipiko ang kakaiba at tiyak na palatandaan, ang mga tachyon ay nananatiling isang nakakaakit na misteryo. Madalas pagmula ng imahinasyon ang mga tachyon, pero mayroon din itong mga maling akala. Isa sa mga pinakakaraniwan ay ang paniniwala na ang mga tachyon ay nagpapahintulot sa direktang paglalakbay sa oras, parang sasakay ka lang dito at lilipad papunta sa nakaraan o hinaharap. Bagamat ang mga tachyon ay konektado sa ideya ng paggalaw ng mas mabilis pa sa liwanag, na sa teorya ay maaring makagulo sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa oras, hindi ito gumagana na parang time machine. Hindi ka maaring sumakay dito papunta sa kahapon o ipadala ang iyong katawan pabalik noong nakaraang Martes. Ang kalituhan ay nagmumula sa kung paano tinatrato ng special relativity ang oras kapag ang paggalaw na mas mabilis pa sa liwanag ay kasangkot. Sa ilang mga reference frame, ang isang tachyon ay maaring lumitaw na naglalakbay pabalik sa oras, ngunit hindi ibig sabihin na maaari itong gamitin upang pisikal na maglakbay sa nakaraan. Ang isa pang maling akala ay ang mga tachyon ay mga particle mula sa hinaharap. Hindi rin ganoon katotoo. Ang mga tachyon ay hindi mga mensaherong naglalakbay sa oras. Sa halip, ang mga ito ay mga theoretical na particle na palaging gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa liwanag. Sa ilang mga sitwasyon, maaring mukhang dumating sila bago sila ipadala. Depende sa kung paano sinusukat ng iba't ibang mga tagamasid ang oras at espasyo. Ngunit ito ay isang panlilinlang lamang ng pang-unawa sa relativistic physics, hindi patunay ng aktwal na paglalakbay pabalik sa oras. Panghuli, dahil lamang sa ang mga tachyon ay maaring mas mabilis kaysa sa liwanag ay hindi nangangahulugan na maaari silang gamitin na parang isang spaceship. Hindi ka maaring sumakay sa loob ng isang tachyon at patnubayan ito sa kalawakan. Sa katunayan, kung ang mga tachyon ay umiiral, hindi sila maaring bumagal sa bilis ng liwanag o mas mababa pa, kaya hindi sila maaring huminto para makasakay ka. Hindi sila mga kagamitan para sa paglalakbay. Sila ay mga theoretical na hamon sa ating pag-unawa sa pisika. Isa pang dahilan kung bakit hindi pa natin sila natatagpuan ay simple lang, walang eksperimento ang nakaka-detect ng tachyon. Maraming klase ng high-energy tests at obserbasyon sa kalawakan ang ginagawa ng mga siyentiko, pero wala pa rin kahit isang palatandaan na totoo ang mga tachyon. Noong taong 2011, mayroong panandaliang excitement nang magpakita ang isang eksperimento na ang mga neutrino, maliliit na particles, ay gumagalaw ng mas mabilis ng kaunti kaysa sa liwanag. Inisip ng mga tao na baka nahanap na tayo ng mga particle na parang tachyon, pero lumabas na ang lahat ng iyon ay dahil lang pala sa isang maluwag na kable sa laboratorio. Nang maayos ang error, ang mga sukat ay umayon sa bilis ng liwanag, gaya ng dati. Kaya, sa tuwing iniisip natin na may nakita tayong mas mabilis pa sa liwanag, lumalabas na ito ay isang pagkakamali o maling pagkaintindi.
Hindi pa rin napapatunayan ang existence ng mga tachyon. Nanatili lamang silang isang magandang ideya sa papel, pero patuloy silang nakaka-fascinate sa mga siyentipiko at nangangarap dahil binubuksan nila ang ideya ng paglalakbay o komunikasyon na mas mabilis pa sa liwanag. Mula nang malaman natin kung gaano kalawak ang kalawakan, ang mga tao ay nag-imagine na ng mga paraan para makapaglakbay o makapagpadala ng mensahe agad-agad sa mga bituin. Sa teorya ni Einstein, ang bilis ng liwanag ay parang isang universal speed limit. Walang may masa ang maaring umabot sa ganoong kabilis dahil mangangailangan ito ng infinite na enerhiya. Parang isang pader na hindi mo malalagpasan. Pero ang mga tachyon ay iniisip bilang mga particle na hindi naman talaga bumaba sa limit na iyon. Parang ipinanganak na sila na lagpas na sa speed limit at hindi na maaring bumagal pa. Nagdudulot ito ng kakaibang physics. Kung ang mga tachyon ay may mas maraming enerhiya, babagal sila, at kung mawawalan sila ng enerhiya, bibilis sila. Kabaliktaran ito ng kung paano gumagana ang mga normal na bagay. Isipin mo ang isang kotse na bumabagal kapag pinindot mo ang gas at bumibilis kapag naubusan ng gasolina. Ganyan ang kakaibang pag-uugali ng mga tachyon. Kung magagamit natin ang mga tachyon, napakaraming posibilidad, pero kailangan din nito ng malaking pagbabago sa physics at teknolohiya. Isa sa pinag-uusapan ay ang paggamit ng tachyon para sa komunikasyon na mas mabilis pa sa liwanag. Dahil ang mga tachyon ay pinaniniwalaang mas mabilis kaysa sa liwanag, sa teorya, pwede silang magpadala ng mensahe sa malalayong lugar agad-agad. Ang tachyon communicator ay maaring magbigay daan sa real-time na pag-uusap sa pagitan ng Earth at ibang planeta o kalawakan. Kaya mas magiging practical ang pag-explore sa kalawakan at ang pagtutulungan ng iba't ibang planeta. Isa pang ideya ay ang propulsion. Ang ilan ay nangangarap na ang tachyon ang magpapagana sa mga futuristic warp drive o makina na kayang magpaandar ng spaceship lampas sa limitasyon ng normal na espasyo at oras. Hindi pa natin alam kung paano ito gagana dahil ang mga tachyon ay hindi kayang bumagal sa ating bilis. Posible na ang pagkontrol sa kanilang mga katangian ay magbigay daan sa atin para ibaluktot ang spacetime o lumikha ng shortcut, katulad ng mga warp drive sa science fiction. Isipin natin ang isang tachyon computer. Ang mga regular na computer ay umaasa sa mga electron na dumadaloy sa circuits. Ang tachyon computer ay maaring magproseso ng impormasyon sa napakabilis na paraan. Marahil ay maari pang ma-access ang data mula sa hinaharap. Maari nitong lutasin ang mga problema bago pa man ito ipasok o magpatakbo ng simulations ng milyon-milyong beses na mas mabilis kaysa sa mga supercomputer ngayon. Siyempre, haka-haka pa lamang ang lahat ng ito.
Hindi pa natin nakikita ang isang tachyon at hindi natin alam kung paano makikipag-ugnayan dito kung sakaling mayroon nga. Pero ang pag-iisip kung paano natin ito magagamit balang araw ay nakakatulong para mapalawak ang ating imahinasyon. At patuloy na magtanong ang mga siyentipiko ng mga matapang at kapanapanabik na tanong tungkol sa hinaharap ng teknolohiya at sa ating lugar sa kalawakan. Sa kabilang banda, kahit na umiral ang mga tachyon, maaring mayroon ng mga likas na batas ang kalikasan na pumipigil sa mga ito na magamit upang lumikha ng mga paradoxes. Siguro hindi sila makakapagdala ng mahahalagang impormasyon, o baka hindi mo mapipili kung kailan o paano ipadala ang mga ito. Maaring may mga nakatagong limitasyon na nagpoprotekta sa universo mula sa mga problema sa paglalakbay sa oras. Alin man dito, ang pagtuklas ng mga tachyon ay napakalaking balita. Ito ay magiging headline. Mananalo ito ng mga Nobel Prize. Magbubunsod ito ng mga bagong eksperimento at debate tungkol sa kung ano talaga ang posible. Isipin mong pumasok sa isang futuristic na makina na idinisenyo upang gamitin ang hindi mailarawan, isang sasakyan na magpapahintulot sa iyo na sumakay sa isang tachyon beam. Sa sandaling umandar ito, ang mundo sa paligid mo ay humahaba at lumiliko. Sa isang iglap, bibilis ka ng higit pa sa bilis ng liwanag, iiwan ang lahat. Ang mga bituin sa unahan ay tila nagsasama-sama sa isang maliwanag na punto, habang ang universo sa likuran mo ay lumalawak na parang isang time-lapse film na pinapabaliktad. Habang bumibilis ka ng higit pa sa liwanag, ang oras ay nagsisimulang kumilos ng kakaiba. Ang mga pangyayaring hindi pa nangyayari ay magsisimulang mag-unfold ng paatras, parang nanonood ng pelikula ng paurong. Makakakita ka ng isang bituin na sasabog at pagkatapos ay mabilis na babalik sa isang kalmado, kumikinang na globo. Madadaanan mo ang mga planeta bago pa man sila mabuo, ang mga sibilisasyon bago pa man sila isilang. Habang lumalalim ang iyong paglalakbay, lalong nagiging magulo ang oras at espasyo. Ang konsepto ng ngayon ay wala ng kahulugan. Ang bawat direksyon ay tila parehong simula at wakas ng isang bagay. Ang mga distansya ay lumiliit sa mga sandali lamang. Tatawirin mo ang buong kalawakan sa isang kisap mata. Ang liwanag mismo ay hindi ka maabutan, kaya lahat ng bagay na umaasa sa mga photon, paningin, init, kahit na komunikasyon, ay tatahimik. Parang nasa loob ka ng isang kakaibang bula kung saan ang realidad ay walang mapatakaran. Ngunit ano ang mangyayari kapag huminto ka? Yan ang misteryo. Ang pagbagal sa ibaba ng bilis ng liwanag ay maaring hindi posible para sa isang tachyon, kaya ang paghinto ay maaring mangahulugan ng tuluyang pagkawala mula sa normal na espasyo, o baka bigla ka na lang lilitaw sa ibang lugar o sa ibang panahon. Isang bagay ang tiyak, ang pagsakay sa isang tachyon ay hindi lamang paglalakbay. Ito ay paglabas sa mga batas ng universo.
Kahit hindi pa natutuklasan ng mga siyentipiko ang mga tachyon, permanente na silang bahagi ng mga kwentong sci-fi. Parang sila ang pinaka-paano kung na partikulo, perpektong timpla ng agham at imahinasyon. Tinutulungan nila tayong palawakin ang ating isipan at mag-isip kung ano ang nasa labas ng mga limitasyong alam natin. Sa huli, ang mga tachyon ay paalala kung gaano pa karami ang hindi natin alam. Hinahamon nila ang mga limitasyon ng bilis sa kalawakan. Pinag-isip nila tayo tungkol sa kahulugan ng oras, sanhi at bunga, at kung posible ba talaga ang paglalakbay ng mas mabilis pa sa liwanag. Iniisip ng karamihan sa mga siyentipiko na malamang ay hindi talaga umiiral ang mga tachyon. Pero masaya pa rin silang pag-isipan. At sino ang nakakaalam, baka balang araw ay may matuklasan tayong mas kakaiba pa. Kung maraming tanong o teorya sa isip mo, gusto naming marinig ang mga iyon, i-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Salamat sa panonood at pakikisama sa paglalakbay natin tungkol sa mga tachyon. Paki-like at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga video.